Daan lang.
Jolly jolly eh.
Oh,
Tinapon na.
Kaya pa ito, akala ko eh, ano. Tanggalin muna natin itong mga ano, kasi puno ng ano to. Ito sa dapat kung Santa Cruz, magkano mura lang ito eh.
Ah.
Magkano ito ni? Sa Shopee kasi mahal eh.
34. 34 lang sa Santa Cruz.
Santa Cruz?
Dito po sa amin, sa bayan.
Opo.
Ito muna yung pang-testing natin sir, kasi pero dapat ano to eh, may ganito, may guide siya ano, para dire-diretso yung kanyang ano.
Sige po, sige po.
Tapos pagkakarga sir, i-ano nyo lang siya. Kasi hindi kailangan sir maganito eh, para ano. Gaganyan na sir, mga bilang kayo ng mga 7, gano'n, mga 8, basta pag malalayo, i-ano na. Pag ganyan lang.
Malayo pa naman Isabela kasi yung lupa ng biyanan ko ron. Malawak. Kaya po, <laughs> yung isa niya bibigay ko sa biyanan ko, yung sa akin, may stay sa bahay.
Kaya
Tapos, sir, lagyan nyo yung laser nyo. Ayun. Yung itatapat nyo lang yan sir sa ano. Yan. Kahit mas maganda dito natin.
Kung saan yung target?
Pwede rito. Kaya lang, huwag kayo magiging makalimutin kasi pag malimutin kayo, tatama rito, mawawasak to.
Yung nga sayang. Opo, opo. Kailangan i-shoot dun sa chamber.
Dito lang sir.
Sa chamber niya na ganito.
Oh, hindi naman siya mahuhulog, hindi naman siya mahuhulog dito.
Okay, ibabalik.
Yan, ganyan lang yun sir.
Hindi meron. Pag tumagal sumisingaw. Lakas!
Tapos sir, kakalkulate siya sir. Ayun, naka-zero na siya sir.
Pero, <laughs> sabay din dito po dun sa...
No, naka-zero na yan.
Sisilipin.
Yung cruise lang mismo sir.
Opo, ayun nga, sabay nga po eh.
No. Ayan.
<laughs>
Hindi makailangan ng laser, may telescope
Halos siya, halos parehas siya ng
Hindi, meron na yan.
na eh.
Kaya kailangan
Dalawa yan.
Ay, may ano na eh, may laser na.
sa gabi to, Bani.
Ah, sa gabi lang.
sa gabi. Kahit sa araw, depende sa liwanag.
Sa daga.
Kung kita naman yung ilaw eh.
Sa daga yung Bani. Try mo.
Patesting ako kaya. Isa lang.
<laughs>
Oh, sige, sige.
<laughs>
Ano ba yung laser sir o yung scope?
Kahit ano.
Kahit alin po dyan, sabay pwede rin naman. Maganda.
Medyo lakas.
Dapat umaga kami napunta, no? Kaso maulan kanina po sa may lugar namin.
Oo nga sir, para malaspag nyo sa firing eh. Sabi.
Oo nga.
Kaya umaga ko pa ito yung sinet eh. Kala ko umaga kayo sir eh.
Kaya nga muna nang ano nyo, kagigising ko lang po no, yung nag-live po kayo ng 10 o'clock.
Ah. <laughs>
Sige, sipatin mo na sir dito.
9:30 yata.
Wala siguro laser, patesting ko.
Alas 10 po kami nag-live eh.
Silipin pa si tama ulit ko sa mismo ano.
Apo.
Buhay na buhay yung mga gawa nyo po. Yung mga obra nyo.
Ah, dumilim. Hindi na wala.
Hanap ko.
Oo, maganda.
Okay, ano. Accurate siya, no?
Pantay na pantay.
Kasi iba, ginagawa kasi iba. Yung
Sinundan ko lang yung ano, yung tuldok no, yung, eh, hindi, walang
Laser.
push lang.
laser.
Ito yung adjustment niya pag nawala po sa alignment.
Maganda siya.
Dito.
O sir, kaya lang ito, ginagato natin, bukod ginagato sir. Dito.
Ah, para hindi gagalaw, para pag inano natin.
Dito. Pero pag yung laser lang sir, ito lang.
Puputok nyo lang siya. Pag tumama yung...
Panggabi lang yun.
Ilaw.
Kailangan nakakaalam siya dito. Ayan, ganyan lang. Pwede na siyang ganyan. Kasi puputok nyo, pagputok niya,
Kung ano yung tinamaan ng laser natin, ay yun yung target niya.
Yun na yun.
pag tumama na yung butas, halimbawa, pinutok nyo, tumama yung bala sa karton. Kung nasaan yung butas,
Apo.
Ha?
sir, doon nyo siya tatama.
Ya, bobo ka.
Ito yung adjuster niya, sir.
Alam na yan.
Eh, tas ito yung pagpihit.
Tama.
Okay.
Kailangan mapunta nyo mismo yung butas, yung pula.
Target.
Kailangan makapunta sa butas.
Apo.
Ito hindi nagaw, ganun pa rin, steady pa rin, sir.
Apo, apo.
Sir, ngayon, mas madali siyang mag-zero sa red dot ito sa laser.
Behave ha? Behave.
Apo, apo.
Kumbaga, yung telescope.
Kumpara dito sa ating scope. Kasi yung scope, minsan nakakaubos tayo ng 4 hanggang 5 bala.
Apo, apo.
Dito na po, ano lang to, isang bala lang, okay na.
Apo, apo.
Basta may itapat nyo na ron.
So, yung pin na paano niyo po ginawa itong pin niyo po ng mga, ito, itong pin natin.
Ano po sir?
Ito, pinuputulan niyo po ito o diretso na?
Pinutulan yan, tay.
Ano sir, tuturo ko sa inyo sir, para alam nyo.
Cut.
Kasi iba, hindi na nagagamit minsan.
Tay, ito na, tay. Tay.
Ginagawa, nag-video call kami para may turo ko.
Tay, ito. Cut na.
Tapos, bigyan ko kayo ng, ano sir, yung reserva para sabi nyo, di ba, reserva yan.
Extra. Opo, opo.
Reserva niya yan.
Tay, nasa na yung binalutan natin?
Ilang bala to kaya kung maubos?
Ay, matagal, marami na.
Ang madami.
Marami yan.
Hindi niya na ito pinuputulan.
Hindi ko lang ano. May puto yan sir, may puto lang yan.
Nail cutter lang, sir. Katapat niyan, sir.
And then cutter nyo sir, kailangan ang putol, ituturo ko sa inyo sir. Gawa tayo ng...
Joling, balo.
May video naman tayo, tay, ah.
Yan, ayun na nga yun eh.
O nga, eh, yung sabi ko po sa kapatid ko, yung mga <laughs> video niyo,
Share mo na lang.
Nakita ko yun sa kanya eh.
panoodin niyo. <laughs> Panoodin niya.
Sabi ko lang, umorder si kay Bobby ah.
<laughs>
Nilike ko.
Tsaka yung sabi ko ganun, sumali siya sa raffle niyo ngayon, sabi ko.
Sa raffle po, ililista namin kayo.
Ah, sali ka ba? Wow.
<laughs> Sabi
<laughs>
Ano pangalan mo to?
sumali siya.
Pa-share na rin, sir.
O, dapat i-share mo nga yan eh, tapos i-highlights.
Oo, like, share nga ginawa ko. Nilike, share ko yun.
Highlights mo.
Yan. Subukan ba sa ano, yung sa laser naman?
Apo, laser naman daw kay Bob.
Ikaw,
Ay, ako ba?
Ikaw, hindi pala testing yung laser eh.
di ba natin? Madali lang yan. Mas madali to kumpara sa...
Mas madali kasi
Magkapatid kayo, sir?
Opo.
walang silip eh.
Ah.
Wala nang, hindi na siya. Saka madali siyang isero.
<laughs>
Itatapat mo na agad sa tatamaan mo.
Oo, oh, yan, ganyan lang yan. Oh, di ba?
Oo, sapul na sapul.
<laughs> Ibig sabihin, accurate yung <laughs> Opo.
Accurate talaga yan. Kahit sa tainga lang tao naglalakad, basta di gagalaw, ah.
Magaling. Maganda yung pagkakatimpla niya yung...
<laughs>
Di ba sa gitara ganun yun?
Oo.
Titimpla yung... Ito rin, pagka nauga to, mag-iiba yung telescope mo dyan. Kailangan di mo...
Kailangan i-ano lang siya. Lahat talagang...
Hindi siya pwedeng malaglag.
Kaya kami, sir, ingat na ingat sa loob eh.
Hindi pwedeng
Eto sir, basta huwag
Kahit kung
malaglag.
gagalaw niyo.
halimbawa, bibili ako na itong tripod na to. Yung ganitong forma.
Ito sir, 500 plus to, may 400.
Wala kasi.
No.
Depende.
Kailangan ito, medyo magandang klase ito sa akin na to.
Ay nga po yun, nakalimutan ko din yung spring.
Matigas yung kanyang... Kasi iba, malambot, nagaganugat.
Malambot.
Po.
Eh sa akin naman, wala nang problema kahit matigas. Kasi maganda yung pagkakakabit niya.
Flexible siya.
Tay, nasa yung binalutan natin tape kanina?
Mabigat, kibab?
Ah, ayun.
Ito yung sa'yo, order mo.
Medyo para.
Dalawa.
Ay, Bobby.
Dalawa yan.
<laughs> Dalawa yan.
Parehas siya.
Ay, oo.
Eh, testing mo naman yan, sir. Ay, sir, ano nga pala yung sa'yo?
Ay, ito maganda rin matesting. Kasi yung pasado na eh.
Ay, ano ba? Nilagyan pa ng bala?
<laughs> Ewan ko lang, di ko tanda.
Ay, kinasa ko na, binaril ko na.
Oo, nakakabaril lang, di pa ulit.
Ah, binili mo na ba? Ah, sa ano nga pala, ano?
Sa laser.
Testing naman si sir. Si sir naman, sa scoop naman, sir, para ano.
Ayan naman ang testing mo.
Kailangan lang, sir, pag magkakarga ka, kailangan nakaganto, nakatungo.
Nakadapa. Para
Okay.
Naputok naman siya ng diretso, kailangan, eh paano?
Kailangan nakababa.
Eh paano kung may, yan ang original talagang ano eh.
pag magkakarga ka,
Karga.
Pero kung gusto niyo lang, halimbawa, yung wala nang ano, iiksiyan lang natin yung barrel, kahit ganyan pwede.
diretso lang.
Pero pwede rin naman siyang ano, mas malakas eh.
Pero mas maganda yung ganyan. Kasi, opo, yung pressure niya, binabato niya sa taas.
Mas,
Oo, sir, pataas agad.
oo, kumbaga kumalat yung moist niya sa loob ng chamber.
Opo, opo. Mga gulat na ito mga ano ko sa
Ayan naman ang i-testing mo.
Sir,
Pasado rin yung timpla.
<laughs> yung mga tao ko dun sa
testing mo, sir. Sa scope.
Ano daw,
scope lang.
Hindi pa
Ay,
testing mo naman.
natetesting sa scope, di ba?
double.
Double tie is...
Hindi pa
Laser.
Hindi.
na-testing sa telescope, laser lang.
Sa scope muna.
Hindi, laser na rin kasama yun.
Hindi.
Hindi, magkaiba lang naman yan.
Scope, scope yan, scope.
Ayan. Oh, di ba?
Di ba?
Pasado.
Oh, ito, sir.
Ang bilis tayo ah.
Okay, basta accurate siya, sir.
Wala pa, hindi pa pasmado eh.
1, 2, 3 eh. 1, 2, 3, go.
Tapos ito, sir, wala kay
Ayun na po yung ano eh.
<laughs>
Shooting range.
pag-aalala dito. Kasi ito, may mga tornilyo naman niya.
Lakas ng impact.
Tapos, may tornilyo, pwede siya isakba.
May bilihan ba dito kaya? Ay ate.
Tapos ito, may tornilyo rin.
Dito lang.
Hindi ako.
Yan sa may
Ayun.
Ang lakas ng impact niya kay Bob.
tapat namin.
May tornilyo.
Kaya hindi po pwede tayo dyan. Yung lugar ko po kasi doon sa akin, malawak yung bundok pa.
Pwede yun, malawak. Yung kanila kasi malawak eh.
Mm.
Isabela.
So, marami pa
Ay, sir, oh.
Saan kayo galing pa, sir?
pong puno.
Cavite?
Galing po ako ng ano, ng Tandansora.
Anong tawag dito?
Ah, sa Quezon City lang.
Magbabas ka ba, Kuya Bob?
Pag umuwi, oh, lalo na tinapat ko, sabi ko, kung makauwi ako, no, baka magkaroon ng ban.
Ilang biyahe pa naman.
Gun ban.
Opo, opo, opo.
Ayun yung
<laughs>
Hello, nandito ako sa ano,
isa rin sa mga
Pagsanjan Laguna.
Laguna.
Wally. <laughs>
<laughs>
Murder kami ng baril. Magandang klase.
My God.
<laughs>
Parang totoong baril. Okay.
Salamat, sir. Thank you.
Goods na goods po ba?
Pasado.
<laughs>
Quality.
Okay, sir. Ito naman.
Ayan ko yung kasunod na pintuan. Ayun o, tindahan.
Yung chamber niya po doon ng ano, paglalagyan natin ng butane.
Oo.
Kailangan shoot na po na doon, no?
Yung balatay.
Sa mga po.
Oh, yung karayom.
Kahit hindi naman po.
Kita naman, sir, eh. Pag yung ano, tinatapat rin, oh. Ay, sir, oh. Yun. Ako lang sumusuko, eh.
Hindi naman ano.
Yun. <laughs> Kulang lang sa ano, sir. Pag yung gano'n, kulang, kulang, sir. Kasi wala naman, oh.
Yun lang sa ano. Opo.
Tapos ito, sir, marami. <laughs>
Meron ako nakita sa inyo, kuya, yung binobomba na hangin.
May pump naman tawag doon,
Oo, di pump naman.
Pump.
ban.
Ah, pump din yun. Maganda rin yun. Kaya lang mahirap, mas mahirap siyang gawin.
Magbomba.
Sa akin kasi may
Alex, okay ka lang?
lalaki puso kaya bawal sa akin yung maggawa.
<laughs>
Bomba.
Kaya pump pa yun eh.
Kasi matigas, no?
Hindi naman sir katigasan kasi madali akong hapuin eh.
Ay.
Oo.
Di ba, wala tayong payong.
Uy, sir, takir ka.
Opo, maganda, maganda. Maganda,
Nawala kasi, sir.
Si Al, baby.
ayos quality po.
Wala kasi tayong ano eh.
Nasaan?
Sir, muna kayo.
Di, wrong timing din po yung bago.
Dito muna kayo, baka maano.
Van!
Be, pakipasok muna sa loob to.
Ah, oh, sige, sige.
At nawala, ibigay ko na lang. Meron pa rito.
Buti po, pasagaan niyo na po itong mga toy gun.
Eh.
Mabuti po hindi reklamo kayo dito. Hindi naman.
Yun, sir. Oo, dyan. Nagpapahingi din ako dyan papunta ron. Kasi bayad ko siya kay... Ito nga pang bayawak. Sa ulo ng anak ko. Kahit na manok sir ng